Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, anuman ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Nabubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpa sa walang hanggan. Mga kagabay, pangkaraniwan na na magkakamali ang isang anak. Walang anak na hindi nagkakamali. Ngunit, maaring <clears throat> magkakamali din ang isang magulang. Sa madaling salita, ang hindi pagkakaunawaan sa isang pamilya o sa isang samahan ay hindi kasalanan o hindi pagkakamali ng isa lamang. Ang inyong kagabay na ngayon, aminin man natin o hindi, makikita naman ninyo, isa ng lolo. At bago tayo nagiging lolo, tayo ay nagiging ama at tayo ay nagiging anak. Kaya makikita natin kung saan ang tama, saan ang mali. Kung titingnan natin, tayong mga magulang, kung titingnan natin ang ating mga sarili, kung ano tayo noon, kung ano tayo ngayon. At yan din ang ating gagawin, pagpapatibay ng ating mga relasyon sa ating pamilya at sa ating kapwa. Ang pagpapatibay ng isang relasyon ay katulad ng isang tulay. Kailangan walang guwang o walang butas ang isang tulay. Sapagkat kung ang isang tulay <clears throat> may butas, unti-unting lalaki ang butas na yan at unti-unting mahiwalay ang o unti-unting mahati ang tulay at hindi na tayo makakatawid doon. Tulad din ng ating relasyon sa pamilya. Kailangan <clears throat> anumang hindi maganda ang mamagitan sa pagitan ng ama o ng ina, sa pagitan ng magulang at ng anak, sa pagitan ng mga magkakapatid, Sa pamamagitan ng mga bumubuo sa isang lipunan, alisin natin ang butas o guwang na nasa tulay na yan upang tayo ay makakatawid. Sa madaling salita, upang tayo o upang ang ating relasyon sa ating pamilya, sa ating hanap buhay, <clears throat> sa ating pag-aaral, o sa anumang gawaing panlipunan magiging matibay, kailangan nandyan yung tinatawag na pag-uunawa at pagmamahal. Ano ba ang kautusan ng Diyos? Yung sampung utos ng Panginoon na ibinigay kay Moses ay ginawang dalawa lamang ni Jesus. Ngunit ganun pa rin ang uh, interpretasyon. Sa sampung utos ng Diyos, nandyan yung mahalin ang Diyos, mahalin ang kapwa. Makita, ya, makita natin na dalawa lamang talaga at nakikita ito ni Jesus. Kaya ang sabi ni Jesus, ito ang aking utos. Mahalin ang Diyos una at higit sa lahat, at mahalin ang kapwa tulad ng pagmamahal sa sarili. Actually, sa buhay natin, dapat sana ang magiging gabay natin ay yung uh, golden rule, ay yung gininto ang aral. Yung gawin sa kapwa ang nais mong gawin sa iyo ng kapwa mo. Huwag gawin sa kapwa ang nais mong huwag gawin sa iyo ng iyong kapwa. Sapagkat ang buhay na ito, ang buhay sa mundo, ang buhay sa isang lipunan ay umiikot sa kap- magkapwa. Eh, sino bang ating kapwa? Bukod sa ating sarili, yung nasa ating tabi, ang ating anak, ang ating mga asawa, o ang ating uh, kasama sa mga kasambahay, at ang nasa ating kapaligiran, yun ang ating kapwa. So kung mahal natin ang ating sarili, mahal natin ang ating kapwa. Kung hindi natin mahal ang ating sarili, hindi rin natin mahal ang ating kapwa. Kaya nga may patayan, sapagkat pumatay ang isang tao dahil hindi siya mahal ng kanyang pinapatay. Walang pagkakaiba ito sa pagpapalaki ng isang anak.
Pinapalaki ang isang anak sa pundasyon ng pagmamahal. Ngunit may mga magulang, may mga nagpapalaki ng anak na magkakaiba ang interpretasyon sa salitang pagmamahal. Mayroong magulang na mahigpit masyado sa kanilang mga anak. Mayroon namang mga magulang <clears throat> na masyadong maluwag. Alin man sa dalawang ito, parehong mali. Kailangan ang pagmamahal ay may pag-uunawa, may hustisya, at may pupuntahan. Ibig sabihin, titingnan na, ng isang, ng isang uh, gabay na sa kanyang paggagabay ay uh, nandoon yung uh, tinatawag nating pag-uunawa at totoong pagmamahal. Isang anak halimbawa na masyadong mong higpitan, ay hindi mo naman ito mababantayan sa bawat sandali, sa bawat minuto, sa bawat oras. Lalabas at lalabas ito ng bahay, makikihalubilo sa kapwa. Ngayon, kung ang isang bata, ang isang anak ay lumaki sa matinding paghihigpit, pag ito ay makawala at magkaroon ng isang kaibigang, sabihin na natin pasaway, ang kaibigang ito ay ang magiging demonyo upang higit na magkakasala ang bata. Sasabihin ng kaibigan, bagong kaibigan, ah, ako kahit anong gagawin ko, ako ang nasusunod sa bahay. Magiging hambog ang gabay na yan. Kaya kung ang ating anak o ang ating pinapalaki, ang ating inaalagaan, ay pinapalaki natin mahigpit at makita ang kaluwagan na yan, magiging ibang takbo ng buhay. Napakahirap magpatibay ng isang relasyon sapagkat, sapagkat bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang pag-iisip. Ang masama sa akin o ang masama kay Ka Egay, maaring mabuti sa ating mga kagabay. At ang masama sa ating kagabay, maaring mabuti kay Ka Egay. Ganun ang buhay. Ngayon, titingnan na lamang natin yung taong nakabayubay sa krus. Sabihin natin, Diyos siya, magagawa niya kahit ano ang gusto niya. Totoo yan. Pero tayo, dapat mabuhay tayo sa sinabi ng Diyos. Nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa. Mabubuhay tayo na sinusunod natin ang Diyos.
na ayon sa nakikita nating kabutihan. Kaya kailangan magiging mapang-unawa tayo at magta- mag- mapagmahal tayo sa totoong salita upang mapatibay natin ang ating relasyon.